Iyak na naman ang China sa balitang ito. Apat na F twenty-two Raptor fighter jets nakita sa South China Sea malapit sa Scarborough Shoal. As usual, nagtakbuhan agad ang China Coast Guard. Wala nang ang bago dito. Puro water cannon lang naman kasi ang alam ng China. Pero pag actual na gera na, wala. Nag-uunahan pa yan sa takbuhan. Alam nyo ba ba't lumayas na naman ang mga Chinese? Nag-live fire exercises kasi ang F twenty-two Raptor fighter jets. Sa actual videong inilabas ng U S Defense Department, pinasabugan ang animoy drone ng kalaban. Sa sobrang pag-aalala ng Chinese Foreign Ministry, nilayo raw nila ang kanilang mga barko. Iwas para sa gulo. Bakit China? Natatakot na ba kayong baka magkabombahan na? Sabay gusto raw ng China kausapin ang Pilipinas ng masinsinan. P B B M at Xi Jinping lang, hindi kasali ang Amerika. Huwag raw idaan sa init ng ulo ang tensyon. Bagkus idaan raw sa maayos na usapan sa pamamagitan ng negosasyon. Papayag kaya ang mga Pilipino dito?
出台什么样的政策 都不得影响中 国的领土。
Stop instigating foreign forces to intervene in South China Sea affairs and return to the right track of properly managing the situation through negotiation and consultation.
敦促 菲方遵遵守 中菲之间达成的有关谅解和共识，遵守中国和东 盟国家共同 签署南海各方共同宣言 的 规定，停止
We should shoulder our due responsibilities for maintaining peace and stability in the South China Sea.
Bukod sa massive airstrike exercises ng F twenty-two Raptor fighter jet, ipinost rin sa social media account ng U S Indo-Pacific na nag-live fire exercises ang guided missile destroyer na U S S Dewey at nagpasabog rin ang U S S Ralph Johnson. Sa totoo daw, sabi ni Spokeswang, wala namang problema ang Pilipinas at China. Magkaibigan tayo, Philippines, di ba? Ang tunay daw na gustong magkaaway tayo ay ang Amerika. Sila ang tunay nating kalaban.
菲方倚仗外部力量的支持，背信弃义，一再挑衅，这是导致当前海上局势紧张的根源。菲方应当立即停止侵权挑衅行径，尽快回到遵守和落实宣言精神的轨道上来。中方维护自身领土主权和海洋权益的决心坚定不移。
Walang gusto ng gera dahil sa uli walang panalo sa digmaan. Bukas daw ang Pilipinas sa pakikipag-usap pero sa isang kondisyon, hamon ni Defense Secretary Gibo Teodoro, papaatrasin nyo ng permanente ang China Coast Guard, as in wala nang balikan sa West Philippine Sea. Doon lang anya makikipagkasundo ang Pilipinas.
Talks about um, exhausting diplomatic efforts to resolve the issue. Kasi alam naman niya, it is not in the interest of the Philippines, it is not in the interest of China, the United States, or any of our allies and partners for war to happen. Wala nila yung counter-response natin or measures natin ay purely military. Hindi po. It also talks about Um, exhausting diplomatic efforts to resolve the issue.
Hindi ibig sabihin may balak tayong makipagkasundo, okay na. Dito hindi titigil ang Pilipinas sa pagprotekta sa West Philippine Sea. Kung babalik raw muli ang China at sisirain ang mapagkakasunduan, ipaglalaban pa rin to ng Pilipinas hanggang patayan.
Will not be deterred, no? Uh, tayo ay handa na gawin ang lahat para ipaglaban yung atin din naman, no? Yung ating mga maritime rights and in, and entitlements in the West Philippine Sea and in other parts of the archipelago. For example, yung sa Benham Rise, nasa east side ng ating bansa, uh, yung uh, nasa north side natin sa Batanes, no?
Yes.
Kayo, papayag ba kayong kausapin ng China basta papaatrasin ang lahat ng kanilang barko? O wag na lang dahil alam naman nating babalik at babalik ang mga yan. Kayo, ikomento sa baba ang inyong saloobin.